Hello mga kapatid, pupunta na kami ngayon na pagawaan ng acrylic drumshield na matagal na naming pinagplanuhang bilhan. Oh, pinagplanuhang bilhin pala. So, lugar na pupunta namin is doon sa may malapit lang sa monumento bago mag-Meralco. Pero bago kami pumunta doon, kukunin muna namin yung budget. Kasi yung budget niya mga kapatid, kung alam ninyo, ang plano kasi naming drumshield na bubuin is ano lang, four panels ng acrylic, uh, acrylic glass o acrylic, basta acrylic siya. <laughs> Acrylic panel, apat na peraso yon, one twenty by ay one twenty millimeters by fifty millimeters yung sukat. At saka yung kapal niya is two point five millimeters. So kada panel, kada panel, nakalimutan ko na yun. Basta yung total niya is two thousand four hundred ata yun. Yan, mamaya malalaman natin yon sa mismong shop sa paggagawa natin. Tapos maliban doon, labas pa yung ano, yung hinges, hinges ata tawag doon, yung parang plastic na bisagra, yung acrylic din na bisagra. Tapos ano pa, uh, i-rivet pa namin yun. Kaya kumuha ako ng budget ng almost three K para sa acrylic drumshield namin. At saka ipinalam na rin namin yung sasakyan na gagamitin namin pang pick up. So excited na ako kasi makukuha na namin sa wakas. Ano kami mga kapatid. <laughs> Kukunin na namin yung kaperahan, <laughs> yung budget. <laughs> Let's go, let's go. Dito kasing boss namin. Ayun oh, boss namin oh.
Hoy, nakakahiya. Hallelujah.
<laughs>
Yeah, walang tao. Ako lang.
Ay, manager namin. Thank you, boss.
Uy, kakahiya naman, Father Jeroy.
<laughs> Okay. Oh, sa mga taga-bagong baryo dyan, dito na kayo magpalaba sa Shiloh Laundry Hub. Yan. Oh, ang ganda ng mga equipments, guys. Tapos, ito naman yung Hello Mango. Uh, ha? Hello Mango. Ba't wala kang trabador ngayon, sir?
Wala nga, eh, ako lang. Anong walang bowl?
Mabsent?
Yung una.
Sa ano, pang mga sa motor, yung nilalagay.
Ah, tay. Yan po yan.
Ang alam, haba ng laman ng memory.
Alright.
Ano, ito, halong time yun. Kwento para ba?
Diyan tayo. Ayun. Pwede pa tayo dyan mag ano eh. Parking tayo. Dito na tayo guys. Makapagpaputol na tayo. Woo! Parking lang muna tayo saglit.
Up.
Yan. Mga kapya, money popcornis.
By four. two point five sir ha? Hindi na ano.
two seven eighty po. two seven eighty in total. Kasama na nito.
Paano yung mga original na tindero dito wala?
six na ganun na to. Tapos yung isang panel. Kapatid, ito na yung resibo natin. six pieces hinges, three thirty.
Alam mo pa ba tayo kanina eh? Naku.
Apat na panel, two three six five. Ang total, so six nine five, pero nagdagdag tayo ng pandikit, eighty-five pesos. So ang total is two seven eighty. Okay. Ito na siya. Hello mga kapatid, good morning. Andito tayo ngayon sa Monumento kasi bibili tayo ng extra hinges para dun sa acrylic drum shield natin. Kaso nga lang, uh, sarado pa kasi break time dito. twelve twenty na. Alauna pa daw yung bukas, so wait ko na lang. Update mga kapatid, so ito na yung acrylic panel na nabili natin. Apat na piraso to. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. So nakaraan kasi ang binili natin kasama ng acrylic panel ay itong mga hinges na acrylic din. Kaso nga lang, ang nabili namin ay six lang. At nangyari dahil anim lang, dahil budget namin noon ay three K lang. So ito ay two, two plus something, two four ata yun. Tapos itong anim na perasong hinges, three hundred thirty kasi fifty-five pesos yung isang ganito. Isipin nyo mga kapatid, yung bisagrang ganito na acrylic, ang mahal. Halagang ginto. Kaya no choice kami kundi yun lang munang bilhin namin. Pero ngayon, nagdagdag na kami ng hinges. Kanina bumili ulit ako eh. Yan, may additional tayo. Ito pang resibo. Yan, nagdag tayo ng hinges. Large na to mga kapatid. Ito na yung pinakamalaki. Pero para sa akin, ang liit pa rin na ito. So magdadagdag ulit tayo ng tigdalawa. So ang pagitan niya kasi, isipin nyo dito. Tapos doon.
Alanganin kasi ito, gawang manipis nga lang yung acrylic natin. two point five millimeters lang, kaya ganito yung nangyayari. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Parang hindi siya sapat. Parang nag, ano, nagbe-bend siya. So kailangan pandagdagan ng bisagra para may reinforcement. Kasi alanganin pagka magtiwala lang tayo sa dalawang pirasong hinge. So magdadagdag tayo ng additional na tigdalawa dito. Tsaka dito, kahit para papano may matibay-tibay na pundasyon yung ating ano, uh, drum shield. Ito na mga kapatid, the moment of truth. Titingnan na natin kung okay na ba yung apat na hinges kada ano kada uh, pagitan ng panel. So tingnan nyo po. Yan, kung kanina tigdalawang hinges lang, ngayon apat na. one, two, three, four. Sa pangalawa, one, two, three, four. At pangatlo, one, two, three, four. So titignan natin ngayon kung magbe-bend pa ba siya o hindi na. Kung medyo makakatayo na siya sa sarili niyang mga paa. Ah. Oh, pwede na magbago dito, no? Ganyan. Yan, ganyan. Yan, parang ganyan. Yan, yan, yan. Excited na ako! Ito na po yung paunang magiging itsura niya mga kapatid. Kapag ka nakaset na siya. Siyempre di pa natin tinatanggal yung balat. Yan, paikot na siya dahil naka, naka-folding siya. Yan ang enclosure niya. Makikita niyo. Oh. Tingnan natin sa view. Mula sa point of view ng drummer. Yan, ganyan. Yan ang magiging point of view niya. Woo, na-excite na ako sa magiging kabuuan. So, kulang pa to mga kapatid. Kulang pa siya kasi dahil malambot siya, hindi ako pwedeng mag-rely sa kakayanan niyang tumayo ng ganyan. Kasi malambot nga lang yan eh. Parang alanganin kung ganyan mo lang siya iiwan. So, ang plano namin, ang plano namin ni Joshua, lalagyan namin yan ng base sa ilalim. Diyan. Tapos dito, pinaka magiging poste niya. Para talagang sure na sure na yung ano niya, yung pagtayo niya. Yan. Mas maganda na yung sigurado kaysa naman biglang bumagsak yun.
Okay, paunang kalahating resulta. So, yan ang magiging kalalabasan niya pag binalatan mo na siya. Wow! Excited na ako.
Yung natapos natin para sa drum set base. Base ng acrylic to. Okay, lalagay na natin doon.
So, eto na mga kapatid. Kakatapos lang natin pinturahan yung base. Okay, so ayan na. Yan ang magiging itsura niya. Okay, sa malayuan, kung maganda. Okay, done na mga kapatid. Praise God, ito na ang ating finished product. Ang ating drum shield. Lagyan natin ang ilaw. Yun. Yun. Okay, sa perspective ng drummer. Alright. Ito yung perspective ng drummer. Halos di halata oh. Praise the Lord! Natapos din ang project. Thank you, Jesus.